May panibago na naman tayong aabangan, mga ka-farmers, kasi madadagdagan po ang ating inahin. So, bali itong dumalaga ho natin ay nagpabarako na ho ngayong araw. So, paano ba natin malalaman na yung dumalaga po, mga ka-farmers, ay standing heat na? Kasi iba po yung dumalaga sa mga inahin na po. Kasi yung mga inahin, once po na mamaga po yung kanilang pempem, after 3 days, magpapabarako na ho yan. Pero yung dumalaga po, mga ka-farmers, ay iba naman ho. Kasi, di ba, isa po sa palatandaan natin na maglandi yung ating baboy kapag namamaga yung kanilang pempem. So, yung dumalaga po, mga ka-farmers, once po na mamaga po yan, after 3 days, hindi pa yun magpapabarako. So, hindi pa sila magpapabarako ng mga panahong yan. So, bali, after 5 days pa ho, mga ka-farmers. So, matagal po sila magpapabarako unlike po sa mga inahin na. At saka, masyado pong magang-maga, mga ka-farmers. Yung inahin na po kasi, parang medyo lang namamaga tapos namumula. Yung dumalaga, sobrang sobra po ang kanilang pamamaga. Kaya hindi po kaagad magpapabarako yan kapag namamaga pa. So, antayin muna natin na medyo mawawala yung pamamaga, tsaka po sila magpapabarako. Yung iba kasi ho, mga ka-farmers, nagtataka po kung bakit 3 days na hindi pa rin ho nagpapabarako yung kanilang baboy. Lalong-lalo na po kapag dumalaga. So tatandaan po natin yan, hanggang 4 or 5 days po yan maging standing heat. So wag po natin pupersahin, mga ka-farmers. Although mabubuntis naman, pero mas maganda pa rin ho yung hindi po natin pinipilit yung ating baboy, yung gustong-gusto po nila. So para malaman naman ho natin na sila ba ay standing heat, so susubukan muna nating patungan ang kanilang likod, mga ka-farmers. Tapos naman, titingnan natin yung kanilang tenga. Kapag ito ay tumitirik, so ibig sabihin yan po ay standing heat. So hindi na po yan tatakbo kapag barako po ang ating gagamitin. Okay lang ho siguro, mga ka-farmers, kapag AI, pero syempre malikot pa rin ho yan, mga ka-farmers. Mas maganda talaga yung standing heat po talaga siya, mga ka-farmers. Kahit nga itong dumalaga, kapag standing heat, sa unang paglapit ng barako ay maninibago ho sila. Pero syempre dahil standing heat naman, hey, hindi po sila tatakbo, mga ka-farmers. Yan po ang itsura ng standing heat. So tips ko po, mga ka-farmers, mas maganda po na gawin po nating inahin yung malaki po ang binti or yung kanyang paa, mga ka-farmers. Kasi kahit po mabigat or malaki po yung ating barako ay kaya-kaya po nila. Ayan, tingnan nyo po yung kanyang paa, malaki. Pero kahit naman po malaki ang paa o yung kanyang binti ay wag po tayong pakakampante, mga ka-farmers. So kailangan pa rin ho nating tulungan. Bali, amin pong ginaganito ang barako. Bubuhatin namin yung paa ng barako para naman ay hindi masyadong mabibigatan yung ating dumalaga. Kahit naman po sa inahin, mga ka-farmers, ito yung ginagawa namin para po maiiwasan ang pagkapilay ng ating baboy, lalo na po kapag maliit yung ating inahin tapos malaki naman itong ating barako.